Maniniwala ka ba sa salitang believe kung may lie sa gitna? Paano mo masasabing may best friend ang isang tao kung may end sa dulo? Paano mo masasabi na may girlfriend at boyfriend kung may end sa dulo? Paano mo masasabi ang salitang lovers kung may over sa dulo? Paano mo masasabing may forever kung may makikita kang letra na over? Kaya buti pa yung family. Wala kang makikitang lie, walang end, walang over. Kaya bago mo unahin ang ibang tao, mahalin mo muna ang pamilya mo. Dahil ang pamilya mo ang masasandalan mo pag may problema ka sa buhay. Dahil ang barkada, kasama mo lang yan sila pag may pakinabang ka at may pera. Pero pag wala ka na, iiwanan ka na. Pero ang pamilya, kahit wala ka ng pera, sasamahan ka pa rin habang buhay.
Lahat natutupad, panaginip at pangarap, tunay na ligaya ang dulot ng Once Upon a